Hello MCBC Nation, welcome back to my YouTube channel. Today, meron dumating na package, i-unbox po natin. Shout out kay Sir Angelo. Galing pa po to ng, I think, Bulacan po ata. Bumabasa yung coins. Papakita ko po sa inyo kung ano yung mga coins na binili ko. Ang topic po natin ngayon ay about sa commemorative coin na naka-blister pack. Tinatanong nyo, ano ba ang blister pack? Sasagutin natin po yung tanong na yan pag binuksan po natin to. Samahan nyo po ako. So guys, bubuksan na po natin yung package na dumating sa akin. Yan. Tanggalin na natin. Yan. Yan, nabuksan na po natin. Yan, lapit na po makita kung ano ang blister pack. Yan. Buksan na. Ganito po ang tinatawag kong blister pack. Yan, ganyan. Ito po ay original issue ng BSP. Makikita nyo. Ko-compare po natin siya sa isang raw coin. Ganito po ang raw coin. Yan po. Yan. Kalimitan po itong nakikita sa sirkulasyon. Pwede niya pong maisukli sa iyo galing sa jeep, tricycle, o sa sari-sari store. Ito naman po, hindi po siya ordinaryo. Nabibili po ito sa BSP at ibang online sellers. Yan. Meron pa po dito, papakita po natin yung iba. Pag binili nyo po sila sa BSP, makikita nyo po yung ganito. Nakaganito po sila nakalagay sa folder. Yan. Ganyan.
Kakaiba po ang strike niya po pagkakagawa compared din sa circulating na nakikita po natin. Tingnan pa natin po itong dalawa. Yun po, maganda. Ito po, yan. Ito yung makikita nyo sa circulation. Kung ikukumpara natin dito, yan. Itsura pa nakikita nyo na pa yung pinagkaiba yung background niya. Medyo madilim. Ang tawag po dyan ay enhanced uncirculated. Yan. Tingnan na po natin yung isa. Yan po. Pang-apat. Naka-blister pack. Yan. Yung design sila. Okay. Ito namang last. Ba't siya mas malaki? Kasi po, set po siya. Yan. Papakita ko na po sa inyo. Set po siya. Oops. Yun. May pa-free pa si sir sa akin na lumang 20 pesos. Malutong. Po. Yan. Kita nyo, compared sa ibang coins, iba rin yung kulay niya. Sa kalimitan nakikita natin na sinusukli kada araw. Yan po ang likod niya. Si Malvar. Mas meron pa ito. Isa. People Power. Yan. Pakita ko na rin po yung likod niya. Yan po. So ito lang po ang sa video na po to. Pagkatapos po nito, papakita ko pa sa inyo kung ano pa po yung mga binibili kong coins. Salamat!